Ah, dali, dali, dali.
This video, guys, mag-igib tayo ng tubig dito sa Tabay nila.
Tabay.
At dito sa tabay nila, wala talagang kailaw-ilaw, guys, walang kuryente, guys. Kaya sisigahin natin yung mata natin para makikitain natin ang dalanin dito. At mayroon ditong tae sa kalabaw, <laughs> guys. Ang dilim dito, guys, tabi. Tabi, kamuntanan. Ganito talaga sa probinsya, guys, pag nasa ilalim ng puno, magtabi-tabi, baka mayroong ano, tabi, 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 tabi. Ito, guys. Ito yung tae sa kalabaw, fresh pa, oh. Pag ito hindi mo makikita, matuluban mo. Oh. <laughs> Yung tiil mo ay magtaking talaga. So dito, guys, dito yung ano nila, guys.
Yung water station.
Yung water station nila, guys, at ano, nakaka-amaze dito yung tabay nila, guys. Gabi, beng gabi.
Ari lang pla.
Dali lang. Sige, ikuan din eh. At ito yung gagamitin para kakabuin nito ang water. Ito yung water nila, guys, ang linaw. Oh, pwede itong mainom, guys, walang halong chemical. Ah, ito ay puro natural lang. Galing to sa ano, lupa. Kasi pagpasensyahan niyo yung boses ko, guys, kasi ano, napagaw mo ko, guys, eh. So, yung tubig nila, guys, parang ano, gisulod sa ref kasi ang lamig.
Ang lamig talaga.
Ang lamig talaga, guys. Ito, pagbabalik kami dito mamaya, guys. Babalikan namin to, guys. Mapupuno na din to. Dito kami nag-ano kanina, naligo.
Tama na yan.
Idol po rin pa.
Tama na kay makuan ng lugdang.
Oh, dito natin ilagay. Oh. So dyan, pwede din dyan magkuha ng tubig. Kisa din ang galon diyan lang oh.
Ambot.
Kaya daan na tubig. Dito na inyo ha.
Wait lang, wait lang.
Dito na inyo ha. So, <laughs> oh, yo, tingnan nyo, guys, Napakalisod ang agianan dire.
Okay. Ako'y daan na, be.
Oh, diha video video ra ka. Unsa man akong videographer di kay baw. Oh, para dili dapat di gid usik-usik ang tubig. Careful gid ka pag bitbit. Oh, so kani imong Saski magkuyog-kuyog gid ni. Ina Saski.
Go, Sasuke.
Sila.
Gol, ano yung ginagawa mo, Gol?
Pangipila aya din ay. Unsa de tak ang wala ni ko ano nindot ko ni subana. Ay ta subana na mas di ay.
Ah, guniti sa niya kay himuan ko nag-screen be. Ay, sige na ko.
Ayan na guys.
Grabe dagkuha-kuha sa atong pano eh. <laughs> Oh. Grabe lang gama. <clears throat> Unsa kanilang gama nga dako kayo?
Ina si Bayot dire biya ka nag-asala ato.
Oh, yun. Diri ka nagasalyot.